Ito, available dito, tatlong lalaki, dalawang babae. Asking ko sana.
Meron po tayo dito, apat na Pomeranian. Tatlong white, isang orange sable. Sila po is under shading po siya, shading stage. Pero kung mapapansin niyo po, makapal na po yung balahibo nila.
Ito, not for sale siya. Pero 650K yung price niya. For display lang. Dito, 25K. Hindi, mabilis po ito. Female po, bakal. Dito, binibenta display lang. Dito boss, 8K na lang to. Classic bully. Dalawang babae, isang lalaki. Yan, 8K na lang yan.
Diba ay Bichon, oh. Ah, kamusta, kamusta?
Ito, Boston Terrier po. Ayan, may babae tayo ito lalaki. Yung babae 12, lalaki 10. Ito Persian natin, short hair. Ito lalaki. Ito babae. Ito naman Himalayan. Lalaki ito parehas yung Himalayan natin. 8.5 lang.
Kamusta mga ka-modifier? Pagpasensyahan nyo na muna kung medyo iba ang content natin sa ngayon. Gaya nga na nakikita nyo mga ka-modifier, nandito tayo ngayon sa pet market ng Bocaue, Bulacan. O di ba? Medyo na iba ang content natin. Well anyway, hayaan nyo kaming ipasyal kayo dito at alamin ang mga presyo ng mga binibentang hayop dito sa pet market. Malay nyo, may magustuhan kayo. Kaya tara na, alamin natin ang presyo ng mga binibentang alaga nila dito.
Yo! Magandang umaga mga ka-viewers. So ngayon, nandito tayo sa Bocaue, Bulacan. Sasabihin namin kung ano ba ang klase ng mga ibon at magkano naman ito.
Tayo umpisa. Dito mga African. Abs 2. Ito. Blue Fisher, tsaka Pale Palo.
Magkano presyo?
Ano lang to, 1,000 na lang.
Pares, pares.
O, pares na. Ito, oh. Green Opa, tsaka Green Yui. Ano lang, 1,000.
Pares din yan.
O, pares na yun. Ito, Green Opa. Ito. Yan, mga Fisher, mga 700 na lang yan.
700 pares din yan.
Ito, back to back Pale Palo, 1.5.
1.5 pares din.
Pare. Green Pale. Ito, ano to? Green Opa, tsaka Parblue Opa.
Green Opa. Magkano pare?
1.5. Pares na.
Ito, back to back, Bio Opa. 1,000 na lang. Pares na.
1,000 pare.
Ito kakatail. Lutino, chick spot. Ano lang, 1.5. Pares na. Ito mga ano, mga personata. Ito green perso, tsaka blue perso na lang to. 1,000.
Ah, pares din yan, 1,000.
Ito back to back, blue perso. 1,000 na lang din. Ito back to back, green perso. 1.5 pares. Ito naman sa mga yellow bulls. Mga tagi 1,000 na lang pares.
Ah, 1,000 pare.
Pares na.
Contact number, boss.
Contact number 096 0945-423-9090.
Ito po sa mga koka, boss. Dito 2.5. Dito boss, 4.5 ang pare sa silver tsaka emerald. Ito silver. Mga ordinary to, 2.5 lang ang pares, puro matured. Dito po sa Personata, 1.5. May Opa Ewing Perso.
Magkano price mo, boss?
1.5 boss. Ay dito sa mga green Opa. Dito po sa Anpid boss, meron tayong palo. Dalawang piraso. Red eye. 1.5 lang isa. Pare sa mga Pikachu, 1,000 lang. Mga Lutino, na handfeed. Dito boss, 1.5 din ang parisan. Mga Alps 1, Alps 2. Nasa gold yan boss tate, may gold yan tayo. Ayan to, wild type boss, 4.5 ang pare. Wild type yung perso. Sa gold yan boss, 3.5. Pares.
Contact number.
923-5757-418.
Ayan, good morning sa atin. Nandito tayo sa Bocaue Pet Market. Every Friday to. 5 a.m. to 12 ng tanghali. Ayan, ito yung Facebook page ko, unahin natin. Ayan, Mark Ian Kennel. Tapos yung address natin, Rivera Ville Subdivision, Pandi. Tapos FB ko, ito naman, naka-indicate. Contact number, GCash, ayan. Tapos, start natin dito sa large breed natin. Ayan, Siberian Husky. Babae ito, 6 months. Cream white. Ayan, out ko na lang dito 13. Ayan, bye ayan. Napakaamo niyan. Tapos sa mga Shih Tzu natin, ayan. Liver line, 4 months. Pares lalaki to. Ayan, out ko na lang ng 7.5 isa.
Liver line, 4 months. Sa mga Jack Russell natin, 4 months din. Out ko na lang ng 8K isa, parehas babae ito. Tapos dito sa long coat natin na Jack Russell by eye. Ayan. 2 years old to, ito yung papel niya eh. Magto 2 years old sa February 8. Ayan, makita nyo, puro red marks. Tsaka may green. Import line yan. Out ko na lang ng 15. Ito. Tapos Chihuahua. Ayan, Chihuahua natin lalaki. 4 months. Long coat. Out ko na lang ng 11. Tapos sa bicho natin. Ayan, lalaki, bichon. May papel din yan. May papel. 1 year old. Out ko na lang ng 20. Kaya kung sakaling interesado kayo, pwede nyo ako i-message dito. Tapos ako rin po yung mag-deliver.
Morning. French Bulldog. Male and female. Female black, black. Ito brown. Pula mata nito, Isabela. Ang price ko dito 18. 18 with papers. Cream white. Cream white, isang male, isang female, saka brindle. Ang presyo ko dyan, 13 isa. Brindle, 10,000. Pag natin, 8 na lang ang isa niyan. Parehong male. Parehong male. Yun. Contact number ko, 0966-815-4524. Message lang kayo sa akin or FB page ko, Monching Santua. Message lang po kayo.
Meron po tayo dito, apat na Pomeranian. Tatlong white, isang orange sable. So, unahin po muna natin yung tatlong white natin. Bali ang gender po nito, dalawang male, isang female. Ito ang female natin. So, sila po is under shading po siya, shading stage. Pero kung mapapansin niyo po, makapal na po yung balahibo nila. Ito po female. Ito po, yung kapatid niya naman po, dalawang male. Denver, Dust. Yan. Denver. Ang likod ni Denver. Yan. So, dito po, ang asking price ko po rito is 15K negotiable. With papers po to, with PCCI papers po. Saan ba yung papel nito? Ayun. Bilis.
Yan, with PCCI papers na po siya.
Ah, relax, relax, relax.
With vaccine na rin po. Chaulian line po. Yan. 4 red marks po. Yan. Tapos, dito na naman tayo sa isa. Ito ang si Max. Ito po kasi yung kuya nila. Yan, kuya nila. Pagka nag-mature sila, ito po ang itsura. Yan. Chaulian line po. Si Max po, 2 years old na po siya. Ang issue po nito na misplaced po yung vet card tsaka yung PCCA paper niya. Pero complete vaccine na po siya. So ngayon ang asking price ko naman po dito is 30K negotiable. May free na po itong travel cage.
Binablog mo ulit.
Yan, travel cage. Yan. Sa ngayon po, ito lang po muna yung meron ako ngayon eh. Yan. Ngayon po. Ay, maraming maraming salamat po.
Pili na, sir.
Tsaka po pala, free delivery po ito within NCR, outside NCR. May pag-usapan po natin yung pet transpo. Within, ano man po, tawid dagat, meron tayong legit na shipper. Maraming maraming salamat po.
Ito, meron tayo, unahin ko na Shih Tzu. May dalawa Shih Tzu ako rito, male and female. 2 months old. Mga choco liver. With vaccine and deworm, bigay ko na lang yan ng 8.5 isa. Ah, negotiable yan ha. Then meron ako compact pug. 2.5 months. May dalawang babae sa lalaki. With vaccine deworm. Bigay ko na 11K. Then meron ako rito, magkapatid, dalawang female, 4 months old. With vaccine deworm, pati anti-rabies meron. Bigay ko na lang yan ng 14K from 15. Ito, meron akong male, puti. 3 months old yan. With vaccine and deworm, bigay ko lang ng 13K. Negotiable din. Lahat negotiable. Number ko 0948-837-1974. June De La Cruz, Novaliches QC.
Morning, boss. Meron tayong mga dala Belgian import line. Mga anak ni Maximus, Mexican line sila. Ito, available dito, tatlong lalaki, dalawang babae. Asking ko sana 12K, pero sa subscriber, 10.5 na lang. May vaccine sila tatlo. Tapos dito sa pag natin, lalaki, pure white. Complete vaccine, may papel, 15K na lang. Tapos dito sa German Shepherd, babae, wala siyang papel, vaccine lang meron, 18,000. Tapos meron pa ako dito, ano, Jack Russell. Eto. Babae. Dito, bigay ko na ito ng ano, 7K. Babae, may vaccine na din, dalawa. Sa kanya boss, siya lang muna dala ko. Tawag na lang sila sa 0926-3870-267 JR, Santa Maria, Bulacan. Pwede rin ako mag-arrange ng delivery.
Magandang umaga po. Ito yung mga dala ko. Meron tayong husky. Ito, husky. Bigay ko na lang ito ng 6'5". Lalaki. Puro lalaki po yan. 6'5". Ayan o.
Ay, gising. 8'5", lalaki. Puro lalaki.
Napalikaw-kawang.
Tapos dito naman sa bully, bigay ko na lang ng ano yan, ng 20.
Bully 20,000.
20. Puro lalaki ba to? Puro lalaki. Ayan.
Kaya na, sinarga naman
Tapos dito naman sa Shih Tzu, bigay ko na lang ng 8'5". Blue yan, kulay blue kulay niyan, red color. Dito, may papel, bigyan ko na lang ng 15. Tapos dito sa Persian Big Bone, bigay ko na lang ng 8'5".
8.5.
8'5".
Yung sa baba. Yung sa baba, magkano yun?
Ay, bigay ko na lang sa baba ng ano, 10. Bully.
Bully to, bully to kan.
Tapos ito, 20. 20 bulat, 21.
Ayun yung ano, oh, ba't ganun ang mata?
Dito, 6K. Kahit 5'5 na lang. Dito. Sa French naman, 15 na lang. Nag-heal na. 0907-024-8743. Salamat.
Ay, good morning po. Welcome po sa MW Kennels. Meron po tayong mga available dito na aso. Po, ito Boston Terrier po. Ayan, may babae tayo ito. Ito lalaki. Yung babae 12, lalaki 10. Dito naman, ito Pomeranian, fox type, 7K lang ito lalaki. Ito Shih Tzu. Babae, 7.5. Tapos 7 yung lalaki, yun yung lalaki. Ito Chihuahua, deer head, 8K, babae. Merle. Dito, ito bully. 1 year old, babae. 15. Dito, itong white, lalaki yan. Bigyan natin ng 12. Kasi itong party color yung katabi, babae, 13. Kasi ito poodle yung katabi, babae. Harap ka dito. Bigyan natin ng 10 yan. Ito nasa likod na pug. Ito na to. Dito, 13K. Ito, 11K. Bali, magnanay ito. Magto 2 years old tsaka mag 1 year old. Ito yung babae ni Shih Tzu kanina. Ay, yung lalaki pala. Ito yung isang lalaki. Kasi ito, French Bulldog. Lalaki. M15. Dito, Persian. The Persian natin short hair. Ito lalaki. Ito babae.
Ito naman Himalayan. Lalaki to parehas yung Himalayan natin. 8.5 lang. Ito tayo sa Persian, 10K babae. Dito naman ito. Ito exotic long nose. 4.5 lang. Lalaki at babae meron. Tapos kung may nagustuhan kayo sa mga aso natin, pwede nyo kami message sa MW Kennel sa Facebook. Tapos pwede rin po sa number namin na 0956-195-4793. Thank you!
Hi, good morning. Ako si Mark Ezra. Meron tayo dito mga bully ngayon sa Bocaue. Dito meron tayo dito. Ito, not for sale siya. Pero 650K yung price niya. For display lang. Tapos dito meron tayo mga bully. Dito, 15K na lang dito, boss. Lalaki. Exo packet. Sa kapatid niya, 12. Dito, 15. Babae. Tapos meron tayo dito micro go.
Idol! Sir! Sir! Kamusta aso natin? Kamusta aso mo? Bilhin mo sa akin.
Tapos meron tayo dito micro exotic.
Kamusta na yung dog na binili mo sa akin?
Ito, 50K. Micro exotic. Dito, boss, meron tayong French.
15.
Dito, 15 na lang dito. Negotiable yan, ha.
Female.
Dito, 35K micro exotic. Dito, 25K.
Pekines po ito. Female po, bakal.
Dito, binibenta dito lang. Dito, boss, 8K na lang to. Classic bully. Dalawang babae, isang lalaki. Yan, 8K na lang yan.
Oo, di ba si ay Bichon? Oh. Ah, kamusta, kamusta?
Kontakin nyo na lang ako sa number ko.
Laki na, ganda na, ganda na. Oh. Very good.
0991-804-9058. Thank you.
Meron din nga pala mga binibentang manok panabong dito. Yun nga lang, medyo mahiyain ang mga may-ari, kaya hindi na natin natanong sa mga presyo. Pero kung interesado kayo, bisitahin nyo na lang sila dito. At bukod nga pala sa mga manok at ibon, ay may mga kambing, pato, itik, turkey, tupa, at iba't ibang animal, animal ang meron dito. Kaya kung interesado kayo ay pumunta na lamang kayo dito sa Bocaue, Bulacan. Maaari nyong i-Waze o i-Google, i-type nyo lang ang Pet Market Bocaue, Bulacan, lalabas na yan. Kaya kung may nagustuhan kayo sa mga hayop na ipinakita namin sa inyo, pumunta na lamang kayo dito. So hanggang dito na lamang mga kamodifier. Kita-kits sa mga susunod na vlog. Bye-bye!